Hello po muli sa inyong lahat. Ako po muli si Jhenzie Files and welcome back po sa aking channel. And for today's vlog, magluluto po tayo ng isang napakasimpleng ulam, which is ang adobo. So I hope samahan niyo po ako guys. So una po, nagpakulo po ako dito ng tubig at aking pong ibablanch muna ang aking pork. Ang aking pagluluto ay depende po sa style ko po ito at ang pagluluto po ay may iba't ibang style po ng pagluluto ng bawat isa po. So ayan, papakuluan ko lamang po ito ng maybe 2 to 3 minutes. Ayan po guys, so kung bago po kayo sa aking channel at hindi pa po nakasubscribe, please do subscribe to Jhenzie Files channel and please do click the bell button below for more updates. Maraming salamat po. So ito na po guys, kumulo na po siya. So akin kong hahanguin ito and after that, I'm going to wash it para malinis po siya. Ayan, maraming maraming salamat po guys sa inyong lahat. So ito na po guys, we'll start cooking na. So naglagay po ako dito ng 2 tablespoon ng cooking oil at aking pong unahing igigisa ang sibuyas. So kung napapansin nyo po sa aking previous na mga cookings, inuuna ko pong ginigisa ang sibuyas kaysa sa bawang kasi po ang bawang is madali po siyang mag-brown. So ayan, gisahin po muna natin ang ating sibuyas. And pagkatapos po ito na po, ilalagay po natin ang ating bawang and continue to saute this for a few seconds hanggang lumabas po ang kanyang bango. Ayan po guys, so ngayon ilalagay po uli, babalik po natin ang ating napakuluan na pork. And maglalagay po ako dito ng 1.5 tablespoon ng soy sauce. At saka po 1.5 tablespoon ng oyster sauce. At saka po maglagay din po ako dito ng konting paminta or pwede po kayong maglagay dito ng buo na paminta.
At saka ko po haluin ito para mag-combine po ang sauce sa ating pork. And then tatakpan ko lamang po ito para ma-absorb po ang ating pork, ang ating sauce sa ating pork. And ayan, so pagkatapos po nito, bubuksan po natin at ating ihahaluin po muli. At sa puntong ito, maglalagay po ako dito or gagamit po ako dito ng Coke. Or pwede po kayong gumamit dito ng tubig or yung preference nyo po na ihahalo. And after that, maglalagay din po ako dito ng dahon ng laurel. And then, maglalagay din po ako dito ng 1 tablespoon ng patis para pampalasa. Ayan, at pagkatapos po, hahaluin po natin ito para mag-combine po lahat ang ating ingredients. And after that, tatakpan po natin ito and continue to cook until our pork becomes soft and tender. So, ito na po siya. Malambot na po ang ating pork at nag-reduce na po ang ating sauce.
Di na pa.
So, ngayon, maglalagay po ako dito ng 1 teaspoon ng vinegar and huwag nyo po munang siyang haluin.
Kita kayo sa pumasok. Binagsak yung ano niya sa YouTube.
Takpan po muna uli natin siya. And after that, ito na po ang ating cooked pork adobo.
Sabi ni ano ang ni.
So, ayan, pwede na po itong natin haluin after ng 1 minute bago after natin nilagay ang vinegar.
May Balsanto sa Batangas. Ayan, ito naldukan niya amo na nagkuhan sa Balsanto. Si ilalaban ni Balsanto
So, ito na po, luto na po ang ating ano, at itra-transfer po natin ito sa serving plate.
Kaya pupunta sa Balsanto sa Batangas, dito next time
Ayan guys, so kung nagustuhan nyo po ang aking video, please give me a thumbs up and please do like and share also. And maraming maraming salamat po guys sa inyong suporta. And I hope to see you guys on my next vlogs. Thank you, thank you so much guys. I love you. Bye.